Eto na ako! Tanggapin mo to. Ha? Barel! Barel! Hmm, bakit ayaw? Supot ata, Oblak. Ha? Sinong supot? Di ako supot ah. Slight lang. Yung baril yung tinutukoy ko. Sabi ko nga. Ano? Lumabas kayo dyan! Palitan mo na lang ng bala. Oo, alam ko. Ito na, ginagawa na nga eh. Sumuko na kayo hanggat may lupa pa. Manigas ka! <laughs> Ulo mo matigas! Ikaw ang sumuko na. Dalawa kami. Mag-isa ka lang. <laughs> Kulang pa kayong dalawa sa akin. Ayos! Humanda ka ngayon! Ha? Asan siya? Psst! Huh? Surprise! Ah! Ikaw na ang bahala, Tek. Hindi ko na kaya. Ah, patay. Oblak! Boom! Headshot! Pagbabayaran mo ang ginawa mo kay Oblak! Sige! Laban! Sayang, munti ka na. Munti ka na ako dun. Kailangan ko maging maingat. Mabilis ang reaksyon niya. Nauunahan niya ako pumwesto. Ah! Tapos ka na! Ah? Paano?
Laban o bawi? Suko na ako. Sabi sa inyo eh, kulang pa kayong dalawa. Ang galing mo, Ken. Di ko inaasahan yung decoy mo. Well, ako lang to eh.
Uy, mga pre!
Uy, Kaloy! Ang tagal mong nawala ah. Bumalik ka pa.
Sus, namiss mo lang ako eh.
Miss ka daw ni Oblak. Oh, hindi ah.
Ay, halika nga dito.
Ah, eh, ano ba?
Namiss ko rin tong ulo mo eh.
Tigilan mo ako.
Ang kintab pa rin.
Saan ka ba nagpunta, Kaloy?
Ah, nagbakasyon ako sa probinsya. Kaya rin ako dumiretso dito kasi may ipapakita ako sa inyo.
Ano yun?
Ito oh. Ang bamboo gun!
Wow! Ang angas! Parang tulad nung sa atin, no? Kaso upgraded. Oo nga, no? Turuan mo kami paano gawin yan.
Sige, sige. Samahan niyo ako sa punuan.
Anong gagawin natin dito? Oo nga. At bakit may dalang itak ka? Kakalaban ba tayo ng aswang?
Engot, walang aswang ngayon. Kita mong maaraw eh.
Di mo sure.
Kukuha tayo ng kawayan. Yun ang gagawin nating bamboo gun.
Ah! Kaya pala bamboo gun. Kasi gawa sa kawayan. Ano English ng bamboo? Eh di kawayan. Engot. Oh! Bakit? Tama naman ah.
Oo nga, tama ka na. Ayun, may kawayan doon. Okay, andito na tayo.
Baka manuno tayo dito. Manununo talaga. Kasi mababad trip sila sa mukha mo.
O ito, puputol tayo ng kawayan tulad nito. Ito ang magiging barrel o lagayan ng bala. At itong stick naman magtutulak sa bala. At kapag nasiksik ang hangin sa loob ay makakabuo tayo ng compressed air na siyang magiging power para tumalsik ang bala. Gets?
Okay. Ba? Naintindihan mo? Hmm. Ah, basta. Tama na yung paliwanag. Gumawa na tayo. Okay. Okay. Pistol Bamboo Gun! Sniper Bamboo Gun!
Rambo Bamboo Gun!
Rifle Bamboo Gun! Ano mga pre? G? G!
Ano, Jay?
Ha?
Oy! Musta mga tol?
Uy mga tropa! Uy pre! Tingnan mo! Meron din silang bamboo gun! Oo nga no. Paano nyo nalaman yan?
Siyempre, Bisaya kami. Kaya alam namin to gawin.
Yan nga dapat tanong namin sa inyo eh. Paano yun nalaman gawin yan?
Ah, nagbakasyon kasi ako sa probinsya, kaya ako naturuan ng mga taga doon.
O paano? Game na! Tagalog versus Bisaya!
Ha? Eh hindi ka naman Bisaya eh.
Pwede na yan, daming ganash.
Oh, paano? Simulan na natin! Game!
Game!
Oh, mao ni plano. Bern, atubangan ka. Samok-samok ka sila para magubay lang plano.
Copy!
Dwen, ikaw atong sniper. Ikaw taga-ingon kung asa na ang mga kontra.
Sir, yes sir!
Ikaw to, kuyog ka na ako. Diri lang ta sa tunga. Unya, birhan nato ang mga mutira dayon.
Ano? Wala akong naintindihan.
Ay, sorry, sorry. <laughs> Ang sabi ko pala, dito lang tayo sa gitna. Tayo yung makikipagsabayan sa barilan.
Copy.
Naintindihan nyo? Oo.
Oo!
Okay, game. Pakita natin sa kanila ang lakas ng Tagalog.
Bisaya lang malakas.
Tikman nyo ang lakas ng Tagalog!
Ito sa inyo mga pagpag-eaters!
Ah, ganon. Eto sa inyo mga kamote!
Dito! Dito ko! Dito! Yuhu!
Meron silang panggulo. Ah, ganon. Ito sa'yo. Flashbang!
Ah! Nakakasilaw!
Deserve.
Aray! Ang sakit!
One down.
Na-out na nali si Bern.
Hala, ang bilis!
Dun, sa may gulong.
Okay. Ngi, sablay!
Ako na!
Ah, aray! Out!
Headshot!
Paano nila ako nakita?
Eh paano? Madali kasi makita yung kapre sa gulong.
Eh ikaw kahit magtago, kitang-kita yung ulo mo.
Eh di wow.
Sa may troso!
Nakita ko na.
Eto na ako! Ah!
You know, nice shot.
Nice assist din.
Aray!
O di ba? Ang laki na nga ng ulo mo, ang kintab pa.
Hindi pwede to. Hindi kaya may lookout sila? Oo nga no. Di ko naisip yun ah. Okay, ganito. Maghiwalay tayo. Ikaw dun. Ako dito. Hahanapin ko yung lookout. Sige.
Sumuko na kayo. Dalawa na lang kayo. Kami, tatlo pa.
Walang susuko! Magaling sila. Hmm. Ah!
Sumugod na tayo.
Sige.
It's time to shine. Ayun! Lamunin mo to! Ha? Cartoon?
Ayaw suko o gusto suko?
Su... Suko na.
Alam mo ha?
Out!
Ha? Paano?
Hayaan mo na. Mas kailangan natin silang ma-out agad. Cornered ka na, tol. Sumuko ka na.
Bisaya na ang panalo.
Hindi mo sure.
Aray!
Aray!
Grabe! Paano ka napunta dun?
May lahi yata akong ninja.
Panalo ang Tagalog! Woo!
Uy! Nasa Team Bisaya ka. <laughs>
Oh, paano? Nice game!
Nice game! Yun no, nakatapos na naman tayo ng bagong animation. Salamat nga pala sa pag-aantay dahil medyo na-delay tayo ng upload. At kung nagustuhan nyo tong video natin ay huwag mo kalimutan mag-comment. At huwag mahiya magkwento sa comment section ng mga karanasan nyo ng baril-barilan. At maraming salamat nga pala sa mga malulupit nating kakolab. Kayo mga boss, anong kwentong baril-barilan nyo? Comment nyo dyan sa baba at huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang like button. O paano mga boss? Kita-kita tayo sa next video. Huwag kayong mawawala ah. Paalam!